Saan pa ayan ang
Yan, Isuzu parts. Sa mga naghanap ng mga four J A one, yan, turbo type, tsaka yung non-turbo. Pumunta kasi tayo dito para kumuha ng valve cover, no? Ito. Nakuha ko yung valve cover. Kasi yung valve cover na papalitan natin ay may crack. So, kaya pala laging nagtatagas ng langis. Yung valve cover. Ayan, ayan si boss. May-ari ng ano. So, marami dito mga starter, ayan, buong engine, tsaka kung mga parts by parts, pwede kayong kumuha dito. Anong street to, brother?
Kusang Loob Street.
Kusang Loob Street. Ayan yung pangalan nila. Pati nga ng t-shirt mo, brother.
Corner ano, Eleranza.
Daba Auto Supply. So, ayan. Alright. So, ito kung naghahanap kayo ng mga pyesa, ayan. Kontakin nyo lang si Sir Migs. Ayan yung address, tsaka yung telephone number niyan. Meron siyang Toyota, Isuzu, Fuso, Nissan, Suzuki. Halos lahat nandito. No, magtanong lang kayo. Basta sabihin nyo lang na nakita nyo yung video dito sa channel natin sa Tamsdemo. Ayan, oh. Bibigyan nila kayo ng magandang offer. Ayan, yung mga sigunyal. Ayan. So, ayan guys, oh. Yan. So, kakatayan nila kayo or ano, kukuhanan nila kayo ng surplus na okay, no? Pero maganda rin na pumunta kayo para personal yung makita sa mga makina. So marami pa dito sa ibang ano nila kasi may ano pa sila eh, tawag dito, may stock room, may stock room pa sila na ano, na mga parts. Ayan. Uwi na tayo. So mga sir, mga ma'am, ito po yung nabili nating valve cover, no? Yan. So, so ayan guys, naibalik na natin, no? Kaya naman tayo nagpalit nito guys. Yung loob kasi niyan, uh, may crack po. So ito po yung luma. Ito yung luma. Kaya tayo napabili kay Daba uh, Auto Supply sa Santa Cruz, Manila. Ito po, may crack po dito. Ayan. So kung papahinang natin, gastos pa tayo. So bili na lang po tayo surplus. Mura lang po sa kanila ang kuha ko. So yan, may mga issue po kasi na ganyan pagka nasusobra ng higpit ng tornilyo, yun, nagka-crack. Ito naman ay matagal ng issue ito. No, yung sa dati pa nung tawag dito, uh, nagpa-tune up, tune up, siguro napakahigpitan. Kaya yun, siyempre gastos din sa langis kung sakali. Saka baka ma-overheat po tayo. So yun po. Yun po kaya po tayo nagpalit. Yan. So ibabalik na lang po yung mga tornilyo, tsaka yung sa E G R, tsaka intake manifold. Then yung sa turbo. So okay na po yan.